Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Marcos. Nung panahong iyon, sinabi kay Hesus ni Juan, "Guro, nakakita po kami ng isang taong nagpapalayas ng mga demonyo sa pamamagitan ng pangalan mo at pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan." Ngunit sinabi ni Hesus, "Huwag ninyo siyang pagbawalan, sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko ang agad magsasalita ng masama laban sa akin. Sapagkat ang hindi laban sa akin, sa atin ay panig sa atin. Sinasabi ko sa inyo, sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo ay tiyak na gagantimpalaan. Mabuti pa ang isang tao ang siya'y bitinan ng isang malaking gilingang bato sa leeg at itapon sa dagat, kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang, ang isang kamay, kaysa may dalawang kamay na mahulog ka sa impyerno, sa apoy na hindi mamamatay. Kung ang paa mo ang naging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit nang may putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mahulog ka sa impyerno. At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo. Mabuti pa ang pumasok ka sa kaharian ng Diyos ng bulag ang iyong, ang isang mata kaysa may dalawang mata na mahulog ka sa impyerno. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Gusto mo bang maging bahagi sa paglilingkod ng Panginoon? Mga kapanampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Ang unang bahagi ng ating ebanghelyo ay tinatawagan tayong lahat na makibahagi sa paglilingkod ng Panginoon. Maging anuman ang ating estado sa buhay, propesyon, grupong kinaaniban, tayo ay inaanyayahan na sumali sa paglilingkod. Yan ang common denominator natin sa ibang mga sekta. Sa ating paglilingkod din, huwag tayong titingin sa kakulangan ng bawat isa. Kasi kung magkakagayon, ito ang mag-uumpisa na pagkasira ng isang grupo. Ito rin ay maaaring magresulta sa pagkakasala ng iba. Sa ikalawang bahagi ng ating ebanghelyo ay hindi dapat ituring na literal. Kasi kung gagawin yun, ay maaaring magkaputol-putol na ang bahagi ng ating katawan. Sa dami ng ating pagkakasala, malamang ay wala nang matitira sa ating mga katawan. Ang nais lamang ni Jesus dito ay pagtalikod natin sa mga naging sanhi ng ating kasalanan. Kailangan tigilan na natin. Kailangan wakasan na natin. Kailangan layuan at talikuran na natin ang pagkakasala at ang nagiging sanhi nito. Hindi na baling masaktan tayo ng todo kaysa tayo ay tuluyang mapunta sa apoy ng impyerno. Yung iba, sasabihin, mahal ko na yan. Gusto ko na yan. Hindi ko kayang talikuran dahil baka ikamatay ko na yan. Eh ano ba ay ang tanong? Ano ba ang gusto natin? Ang mapunta sa impyerno o tiisin ang sakit ng paglayo? At ito naman ay magreresulta ng maaaring pagkakaligtas natin sa habang panahong pagdurusa at kaparusahan. Habang may panahon pa, habang may oras pa, ay tuluyan na nating wakasan ang nagiging dahilan ng pagkakasala natin habang tayo ay nasa lupa pa. Harinawa, sa ating pagninilay ay matuto tayong isakripisyo ang ating sariling damdamin at kaligayahan kung ito ay nagdadala sa atin sa kasalanan. Tiisin natin ang lahat para sa ikaliligtas ng ating kaluluwa.
Samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming makaiwas sa mga bagay na naghahatid sa amin sa pagkakasala. Bigyan mo kami ng lakas at katatagan ng loob upang talikuran at gawin namin ang nagiging dahilan ng aming pagkakasala. O upang talikuran namin ang gawain namin na nagiging dahilan ng aming pagkakasala. Hinihiling po namin ito sa iyong pangalan, sa pangalan ng Ama kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.